Ayuda ng ayuda para madaling mabili ang boto. Ayuda ng ayuda. Bakit hindi i-solve ang inflation para wala na ayuda? Ha? Di ba tama? I-solve ang inflation para walang ayuda. Bigyan ng trabaho mga tao para walang ayuda. There's almost 2 million people who have no jobs. 1 million of them are probably in Metro Manila. Can you imagine? 1 million families have no income. And then we ask, why do people sell their votes?
Yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. Andito naman si Kuya Goods nagbabalik. Ayan. At syempre kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi ka na ma-update sa ating mga video. Ayan. Naku, nagkatakutan na ha. Mukhang meron na pong umatras nung nalaman na si Pangulong Duterte ang kanyang mga kalaban <laughs> sa pagka-mayor ng Davao. Bakit kasi ang lakas ng loob niyong tangkain, ano, na kalabanin ang mga Duterte? At bakit ba naman gusto mong tumakbo dyan? Oo, sa Davao pa. Nako. Oh, kilala niyo ba ito? Chinichika lang sa atin eh. Oo, in-upload lang ito ni Chikadora sa atin, oh. Oh, binigay ni Chikadora, oh, para naman may pakita ko sa inyo mga kasama. Oo, na ito ay umatras na. Oh, Chikadora, pwede ba ba ikwento sa amin? At syempre, bago natin simulan yan, magpapasalamat muna tayo doon sa ating bagong subscribers. Umabot na po sila ng 33,000. Ha? Salamat po ng marami. At syempre doon sa datihan nating subscribers, anak ko, grabe. Na walang asawang sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat. Ha? At ngayon nga, mabalik tayo rito. Ha? Masingit lang ha. Oh, yung team ng PDP lineup ha. Suportahan niyo po para hindi na po magkalintik-lintik ang ating bansa ha. Oo, kasi ang nangyayari ngayon, oh, kung napapansin niyo naman, ubos dito, ubos doon. Ang alin, ang pondo, di mano. <laughs> Di ba totoo naman mga kasama, na uubos na wala ng patutunguhan. Imagine nyo ha, dun sa, ay, siya nga pala, maulit ko ha. Pag hindi po nagno-notif sa inyo yung video natin, aba, kalkalin nyo yung YouTube, hanapin nyo si Kuya Goods. O, para makita nyo naman na meron tayong upload, araw-araw po meron tayong upload. Baka akala nyo wala tayong upload dahil hindi nagno-notify. Kalkalin nyo po yung ano nyo. Oo, yung bell. Andun po yung video natin. No?
Para naman na, siyempre, makita nyo kung ano yung nangyayari. Ah, siya, eto na. Bakit ka ba kasi tatakbo dyan eh? O, akala nyo mananalo kayo dyan? Kung sakali naman, tumakbo ka at hindi ka umatras, aba, aba, aba. Sayang lang ang pera mo. Dapat ginamit mo na sa ano ba tawag doon? Sa negosyo. O, sige, banat.
Okay na sana ang plano ni Migs Nograles. Tatakbo itong mayor sa Davao City at kakalabanin si Mayor Baste sa darating na 2025 midterm elections.
Nyak.
Ngunit tila nagbago ang kanyang isip nang napagpasyahan ni dating Pangulong Duterte na tumakbo ito bilang mayor ng Davao City. Biglang nakaramdam ng takot si Migs Nograles at gusto na itong umatras sa pagka-mayor sa Davao City. Takot yarn? On one hand, I badly wanted PRRD to be senator as his voice is needed in the Senate. Also to foil Martin's reach and power in both houses. They removed Zubiri, whom they cannot control, and put Chiz, who is a Marcos loyalist and whose father also served Marcos Sr. On the other, Davao is being consistently attacked. They've been changing police forces, and Davao is very important
Yan, tama nga naman. So imagine nyo, napalitan lahat dyan ha, ng mga kapulisan. So, ayan ha, sabi rito ni Krizette, si Krizette isang source din ito eh. O nagbibigay rin ito ng matitinding mga source. O, tuloy mo lang, Chikadora.
to Mindanao. The Marcos Romualdez regime is finding it hard to penetrate most of Mindanao with a Duterte in power in the center of commerce. Kaya nga kahit Luzon ang binagyo, Mindanao ang pinamumudmuran ng ayuda.
<laughs> Kasi bakit? Gusto lang i-invade ang Davao. Gusto lang masakop. Eh, imagine eh, kung ang Davao ay makukuha nila, sino pa ang lalaban? Di ba? Buti lang yung mga taga Mindanao at taga banda sa Davao, Visayas, eh nakasolid pa dito kay Tatay Digong. Paano na lang kung halimbawa napasok na nila ng 5 kilong bugas, meron kang 3,000. O may pasok ko lang yan ha. Kasi nagsisimula na po sila. Ayan, mamaya pakita ko sa inyo yung video. Naku, binunyag po yan. Oo. Kung naaalala nyo po si ano, oh, isang matapang din yun eh. Oo, matapang yun. Kinakalaban din si ano. Oo, pumapatikos din yun kasi nga nakikita niya mali. May mali doon sa ginagawa ng ano, di umano, kung sino nakaupo ngayon. Ngayon, binabatikos niya na ngayon. O, binabartagol niya. Abangan niyo sa dulo ng video natin ha. Para makita niyo kung paano bartagulin Itong kung sino nakaupo ngayon. Pero bago yon, siyempre ituloy natin to. Tuloy.
I believe Davao is the last bastion. They take control of Davao, they will take control of Mindanao. They completely weaken the Dutertes in Davao. They can pay any other politician.
Oh, yun ang balak ng mga dorobo. No, kaya ito ay gustong tumakbo. Ano pangalan nito? Bongales? <laughs> Oo. Oh. Ito ay isang ano na rin to ha, isang senyales na rin to na sila kung hindi tatakbo si Tatay Digong, ito ay lalaban. Kalabanin niya si Baste. Buti na lang magaling yung political strategy. Hindi basta-basta nag-announce si Tatay Digong o hindi siya basta-basta nagpadala na nag-file sa ano sa senatorial race. Buti na lang babalik siya ng mayoral race. Alam niyo bakit? Poprotektahan niya ang Davao at Bisaya kasama na ang Mindanao. Dahil pag nakuha ito ng mga Dorobo hanggang 2028, hanggang dun sa oo, hanggang andyan sila, hindi na po mababalik yung kagandahan ng Pilipinas. Yan po ang magiging sitwasyon. Ngayon pa nga lang, 2 taon pa nga lang eh. Samot-saring ubos. Di ba? Ubos eh. Wala na natira eh. Biruin niyo 591 billion gagamitin sa ayuda. Kaya nga yan ang babanggitin sa video ni ano eh, ni Guanzon mamaya eh. Bibirahin niya ito. Bakit hindi niyo bigyan ng trabaho, bibigyan niyo ayuda? O bakit ano? Sabing ganun. Mamimili kayo ng boto? Aba, aba, ang aga-aga pa. Yun ang plano, di umano. Kaya ngayon, buti na lang andito si Tatay Digong, hindi niya papapormahin to. Itong mga to. Nako. Kung sakasakaling mapaporma at makaupo itong, naku, ito, Mugales. Wala na. Tuloy.
With Rodrigo Duterte as mayor, they cannot just freely go in and out. So being mayor of Davao is equally important in a national scale. The Dutertes cannot let go of their stronghold not just for Davao, but for one city in the Philippines, which will be the center of resistance. Baste needs to be VP so he can take over when and if PRRD is called to do bigger things. Marami naman ibang senator that we can support. Let's wait for PRRD's list.
Ayan.
And may God continue to give PRRD a long and healthy life because he wants to serve and fight instead of enjoying his retirement. May God remove 2 years from the life of every corrupt congressman and add it to this. Abay may isa agad loyalista na supporter ni Migs Nograles ang tila nagyabang. Ang sabi niya, inside the report, Congresswoman Migs Nograles will challenge the Dutertes for the mayorship of Davao City. Migs Nograles is a lawyer, while the current mayor
Bakit?
Si Digong ba hindi lawyer? Ha? Kung makapagsalita kayo eh, hindi nga kayo makaporma doon. Ah, di ba? Tuloy.
Of Davao is a spoiled addict. BBM and Martin Romualdez will back her. Ipinahiya naman ng netizen na
Totoo naman yun. Kung sino ang nasa likod niyan. Kaya, whew! Gamitin na mabuti ang boto para hindi tayo maperwisyo. Ah, oh, tuloy.
Nagngangalang Hannah Granado itong si Migs Nograles. Ang sabi niya sa kanyang post, "If you have not lived in Davao City for the last 30 years or so, then you have no right to tell us who to vote.
Yan. Alright, tama!
You would not understand because you never experienced Davao in chaos. And the only person who brought peace was someone who's not demure, classy, and pasosyal like this Disney princess here.
<laughs> <laughs>
We don't need beauty and brains as you would have defined her. We need fangs and fists to fight crimes and protect our peace here."
Crime. Next. Ah, totoo ang sinabi nito ni Hannah Granado, 'di ba? Oh. Kayo na po ang mag-analyze, no? Napakagaling din na itong followers ni ano no, ni Tatay Digong, oh. Dinipensahan niya. Hindi namin kailangan ng ayan, pa-demure, pa ano, kailangan namin dito peace. Ah, walang krimen. Ah, gusto namin tahimik, walang mga drug addict, walang mga drug lord. Speaking of drug of the ring, ha. Oo, ingat-ingat din kayo doon sa mga tumatakbong drug of the ring. Oo. Mamumudmud yan ng mga maraming pera. Tapos ano na, wala na, di ba? O, tuloy.
What would this lady even do? Intelligence without real compassion for the people is not leadership. While intelligence helps you solve problems and make plans, true leadership is about having the courage to stick to what is right, even when it's hard or unpopular. Baste will never be like his father or sister. Indeed, he has big shoes to fill and a lot to learn. But we would rather take chances with the Duterte rather than someone who's licking other people's shoes to gain popularity. Stick to giving legal advice on TikTok and Facebook, though very annoying. Dahil dito ay nagbigay ng
So ayan ha, kita nyo, di ba? Buti na lang, eh si Tatay Digong, ay nandoon kagad. Oh, dahil ayaw niya rin masira ang Davao. Biruin nyo, inayos niya, pinaganda niya. Ah, malinis, peaceful. Tapos pag eto umupo, ang pangalan? Nogales? O halimbawa lang ha, yan ay umupo, buti na lang umatras eh. Buti na lang umatras. Kasi alam niya hindi siya mananalo, no? Kung halimbawa lang talaga hindi tumakbo si Tatay Digong at ito ang nanalo, pati Davao, naku po, magkakaletse-letse.
O, kasi ang nangyayari ngayon, ito ang katotohanan. Ang nangyayari ho ngayon, kampi-kampihan na, dinadaan nila, sinisilaw nila sa kaperahan. At kung hindi ka naman masilaw sa pera at meron kang prinsipyo, hindi ka papanig doon sa mga, alam nyo na, o kung sino yung pinuno nila, pag-iinitan ka, wala kang pondo. Kagaya ng ginagawa kay VP Sara. Ganyan ang ginawa nila kay VP Sara. No, ginipit ng ginipit. O, hanggang sa nag-resign, di ba? Ngayon, oh, yung pondo naman ng OVP ang pinag-interesan. Di ba? Aba, aba, aba. So, maiba naman tayo ha. Kaya sinasabi ko sa inyo lagi, ha? Yung boto nyo, wag niyong sasayangin. O, hayaan nyo, mag-abot sila sa inyo ng 3,000 at 5 kilong bugas. Hey! Hey! <laughs> Hey! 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 <laughs> Parang si ano eh. Ah, kilala niyo ba si ano? Si ako si Budoy! Eh! Ah, mas okay pa nga si Budoy eh. Pero ayun, eh! Eh! Anak ng bugi. So, yung EPA Now, eto may iba tayo ha. Yung EPA Now, nag-file na po ng Certificate of Candidacy. Kaya meron po ako sa inyong papakitang slide, video, kung ano yung statement po ni Attorney Badoy doon ha. Kaya panoorin nyo lang ha, para naman na support natin ito doon sa ating mga kumakandidato na sinusuportahan natin. O, sige, attorney, ano ba meron diyan? Pwede mong, hindi ito, mamaya ito. Ah, nako, eto na yung sinasabi ko sa iyo mamaya. Mamaya yan, ha, para makita nyo. Pero yung papakita natin ngayon, eh si attorney, ha. Ayan, ayan. Ayan, attorney. Ano ba meron dyan? Pwede bang kwentuhan mo kami? Ano meron dyan? O, banat.
Please.
Something like 60 to 90% of NPAs come from the indigenous sectors. What that means is that our indigenous brothers and sisters have been victimized, have been tormented and exploited by the communist terrorists CPP, NPA, NDF.
Attorney, may tatanong lang ako, bakit pa tumatakbo yung ano dyan, yung mga sinasabi mo? Andyan sila ngayon. Ang dami nila, 12. Oo, buti na lang pinayagan sila. Oo, yan ha, be aware na lang mga kasama dun sa mga tumatakbo. Oo, nasa binabanggit ni Attorney Badoy ha. Oh, 12 yun. Alam nyo ba yung, ano ba tawag doon? Black and white? Ah, yung maka, ano, maka, ano, maka, ano? Ah, sige. Kung alam nyo, yun na yun. O, tuloy, Attorney.
But as big as the harm that the CPP, NPA, NDF has done towards our brothers and sisters that are indigenous, the harm that a government that doesn't care for them, that is indifferent to them, is no match to the harm that the CPP has done to them. So to answer your question, kung ano man yung ibig sabihin ng red tagging na yan, no?
Nako.
Wala siguro yan kumpara sa ginawa ng CPP, NPA, NDF. The most heinous crimes against our indigenous peoples were done by the CPP, NPA, NDF. Child trafficking, human trafficking, slavery, child abuse, recruitment to violent
Attorney, di ba yan yung ano, si ano man pangalan nun, yung babaeng ano, yung babaeng, oh, yung bumabatikos kay VP Sara, kasali sa dyan. <laughs> Di ba? Sila-sila yon? Oh, sige, tuloy mo, attorney.
Extremism, terrorist financing, rape, all these sexual crimes. No, so I guess that's my answer. This is part of our advocacy, is to protect our indigenous brothers and sisters from the exploitation, from being targeted by the CPP and NDF, and to hopefully be part of a government that cares for them, because we have found, we have experienced from our short stint in government, no, that the transformative and powerful role of good governance. Because as it happens, no, when finally NTF-ELCAC came to the hinterlands, the GIDAs, where the IPs were, they surrendered by tens of thousands. And this was, as a result of that, napadapa natin ang CPP, NPA, NDF for the first time in over
Kailan nangyari yan? Napadapa nila ang mga NPA. Ha? Panahon ni Pangulong Duterte. Di ba? Totoo naman. Kaya sana doon sa mga boboto, ha? Kung alam nyo yung tao na yon ay may kasong ganon. Oo, marami yan, 12 yan eh. At laging nagsisigaw sa kalsada, o kung sino yung mga nasa pwesto at sinisigaw-sigawan, kumbaga, sila yung mga, ano ba tawag doon? Oo, mga salot ng bayan. <laughs> Sila-sila yon. Kaya, wag nyo na iboto. Ibigay nyo lang doon sa mga karapat-dapat, ha? Na magaling, ha? Tsaka, doon sa mga party list naman, ito, eh, Panaw, ha?
Sabihin nyo sa mga kamag-anak nyo, ha. Ibulong nyo. O, ito yung magaling na party list. Ha? Para naman na maiba naman. Ha? Kasi yung ibang representative, alam nyo, nakukuha na lang din sa pera. Sa Rolex, sa mamahaling bag, sa mamahaling sasakyan. Ha? Yun nga, alam ko, isa pang, ano ba tayo? Pastor? Oo, nakuha rin eh. Oo, kala mo ngayon kung sino. Puro baho naman pala. Oh, di ba? Kaya, oh, meron pa ba, attorney? O, konti na lang. Bigyan natin ng ano si attorney.
For 50 years.
Ayun, wala na. So, ibabalik natin dito. Naku, ito na sinasabi natin. Ito na po. Yung nakipagbardagulan. Talagang binardagol niya eh. Ito yung madalas bumardagol dito kay ano, kung sino yung nakaupo ngayon. Oo. Pero kung isipin nyo, may point naman itong tao na to eh. 'Di ba? Oo, dahil nga alam niya kung ano yung problema dati. Kaya pala ito galit na galit doon sa tao na yun kung sino nakaupo ngayon. Kasi nga, yung background. Alam niya kung ano-ano yung background. Ngayon, nagkatotoo. Nagkatotoo nga yung sinabi niya. Totoo yung kung ano yung sinasabi nito dati. 'Di ba? Na ang tawag sa kanila ay ganun. Oh, ang tawag di umano'y magnanakaw. Na? Totoo nga. Napapagtanto na. 'Di ba? O ate, ano ba pangalan nito? O Ate Guanzon. O sige, ano bang meron at gusto mo ipahayag? O sige, Bira.
Under World War II, patriotism is a very high value in my family. Love of country. Sabi niya, nanalo si BBM. Ma'am, ikaw din ba mangingibang bansa ka? Ba't ako mangingibang bansa? Lasing lang ako kagabi, pero this is my country. This is my country. I'm staying here. I'm fighting for my country. Join me. Join me. I know there are still millions of us who want a good future for our children.
Yan, tama nga naman.
Illiteracy. Hindi na pwede. Gold reserves gone. Inflation rate, ayuda ng ayuda para madaling mabili ang boto.
Ayan na. Tama ako, di ba? Oh, tama rin siya. Di ba mga kasama? Ayuda na, ulitin natin ha. Ha? Ayuda ng ayuda. Para saan? Di ba? Para mapabilis ang boto. Ha? O, tuloy.
Rate, ayuda ng ayuda para madaling mabili ang boto. Ayuda ng ayuda. Bakit hindi i-solve ang inflation? Para wala na ayuda.
Ha? Di ba tama? Isolve ang inflation para walang ayuda. Bigyan ng trabaho mga tao para walang ayuda. There's almost 2 million people who have no jobs. 1 million of them are probably in Metro Manila. Can you imagine? 1 million families have no income. And then we ask, why do people sell their votes? Of course, people sell their votes. And why do these politicians buy votes in the first place?
Yan.
And why do they want to keep our people forever ignorant and illiterate so that they can buy their votes? That's why this electoral system is defective. I will write a paper. I've already written 10 books. I think I will write another book. Oh, by the way, I thought I have a book there in my car. Yung sexual harassment book. I was gonna give it to Sandra Aguinaldo for GMA. I have a book on sexual harassment in the UP Law Center. You read it, huh? All of you. It's good for you. It's very easy to read. And you know that I feel strongly about this, not because I want to gain. Because I have nothing else to gain. Nothing else to gain. Ito na yun. This is what you get. What you see is what you get. Sasabihin nila si Madam Bardagol, Bardagulan lang alam eh. Ikaw naman, may Harvard degree naman ako, at UP degree. Tapos naman ako.
Oh.
Hindi lang naman alam ko.
Kaya nga, di ba? So, ang punto rito, oh, bakit namimilian ng boto? Bakit hindi nyo bigyan ng trabaho? Oo, dahil kaya nga sinabi niya, kaya nga itong may hirap na ito ay binibenta nila yung mga kanilang boto. 'Di ba? Dahil sa kahirapan. At ito naman mga tao na to, hindi rin natin masisisi. 'Di ba? Nagpapasilaw sila sa kakarampot na pera. Ah? Ang hirap lang, pagdating ng araw, ngayon magrereklamo itong mga nagbenta ng boto, magrereklamo sila bakit ang gobyerno natin ay ganito, ganon. Eh, kasalanan nila kasi binenta nila yung boto nila eh. Hindi sila nag-isip ng tama. O, tuloy natin. Ano pa ba meron dyan, ate?
Style ko lang yan. Kasi ang titigas ng ulo ng ibang tao eh. Kaya kailangan ibabardagulan mo. Oh, next question, sir. Masyadong serious tong Rappler. Ayoko na nito.
Sir, ay ma'am.
Ayoko.
Ayun. So, ayun pala yung gustong i-ano, no, ni Ate Rowena Guanzon, no? Matagal na niya kasi nga Binabatikos yan. Kaya sabi niya, totoo. Eto na, nagkakaroon na ng bilihan, ayuda, o maagang bilihan ng boto di umano. Ay, nako! Kayo, ano bang masasabi niyo mga kasama? Eh, comment niyo rito kung ano yung masasabi niyo. Siyempre, hindi lang naman ako. Dahil sa tulong niyo, magiging maayos ang channel natin. Comment kayo kung ano yung komento niyo sa mga napanood niyo, ha? At siyempre, papasalamat na rin tayo dun sa mga, oo, lahat ng sumusuporta. At siyempre ha, naku, pag hindi nanonotif yung video natin, kalkalin nyo yung YouTube. Hanapin nyo si Kuya Goods. Madali lang po yun. Lalabas yung video natin. Oh, hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Huwag ka na magpapahuli sa mga issue, ha. Okay? Oh, talaga na. Bye-bye na. Bukas ulit. Bye-bye.